Hi guys, welcome back to our
Hi, guys.
Good morning, di kayo nakikita.
channel. Good morning.
Hello. Ano?
Ba.
<laughs> Saan tayo pupunta, Ace?
New house!
Uwi na.
Ay.
Yeah, play tayo.
Oh, may bago kang bahay?
So,
Oh, doon kami sa bahay na ano, babayaran namin. <laughs> Buwan-buwan.
<laughs> tawa naman talaga. Samahan nyo kami guys sa video na to. Kami ang first time namin ngayon, first hakot namin to kasi ayun nga, uh, na ano na namin na close na namin yung deal kahapon.
Mm-hmm.
Yay!
Yay!
Ayan. Kasama namin yung mga bata kahapon kasi hindi. So, yan. So, special sa amin araw to guys. Samahan nyo kami.
Yep, tapos maglilinis kami. Check natin.
Maglilinis kami, oo. Tapos, itutour namin kayo
Wait, pwede tayo mag-cook doon?
House tour.
doon, guys. Empty house tour!
Pwede, pwede tayo mag-cook doon?
Mm-hmm.
Yes, ha?
Pwede tayo mag-cook doon?
Opo. Ayan na, guys!
Hello, guys! May new house na tayo!
Finally, nandito na kami. Dito kami sa likod, guys, kasi umuulan.
Bagong tirahan.
Opo.
Hindi.
Ayan, oh, simpleng bahay lang to, guys. Di ba, di garbo.
Simple.
Ito, oh, ano lang.
Yeah.
Ma matirahan lang yun. <laughs> So, ayan, guys. Ayan siya. Oh, wala pa mga grass. So, ayan.
Ito na to.
Itutour namin kayo, guys, sa empty house namin. Yan. Yay!
Yeah.
Exciting! <laughs> Ayan, guys. May dala kaming ano, oh, rice at saka steak. Ulamin namin yung steak na yan. Kasi maglili...
Cook tayo ng steak.
Opo, maglilinis kami. At tapos, kung ano man, maglalaro yung mga bata habang naglilinis. Yan, mamaya, duty si Mami. So, let's go, guys. Ito na si Daddy. Ayan, na-open na niya. Oh, isa-isa lang ang magpayong tayo, ha. Ayan, nakapajama pa. Hindi pa yan naliligo. Oh, next, next na. Wala na palang ambon. Halika na.
And
Ang gulo ng car namin. Sorry. Ayan yung paligid, guys. Nasa likod kami banda.
eh.
Halika na. Ayan, pumunta kami dito sa harap, guys. Papasok na. I-tour mo sila.
Tingnan mo.
Ayan. Wow! Ayan, Daddy, pagpasok, i-tour mo na sila.
Ah.
Naglagay kami ng ano. Share.
Nilinis na kami dito guys. Lumipel.
Ah, so ito guys, three bedrooms. So ito yung gagawin naming sala dito, dito banda or doon. Yeah. <laughs> O sige, tutour ko na muna sila guys, ha. Ayan. So, Ace, halika dito. Start tayo sa master's bedroom. Ayan. Ito is Atalia master's bedroom. Tour mo sila.
Yeah, mommy and my ako.
Ayan. Yan, cabinet. O, show mo. Open mo na. O, open mo pa. Wide. Eh, lucky.
See? Secret room.
No, cabinet yan na. Tapos, come here na. Ito yung restroom.
Future house.
Oh, turn on mo light.
Wala
Opo, pwede magbigay. Pag wala na sila, <laughs> pag wala camera. Ayan. Dalawa yung sink. Ayan. And then, may window.
Toilet and bathtub. May mga cabinets din. Natalia?
Yellow.
Parang pareho rin kung mapapansin nyo guys yung tour namin dun sa apartment.
Oh.
Parang ganito yung tiles din dun sa ano, sa apartment namin dati.
Okay. Oh. Okay.
Ayan. So, saan na tayo next, Talia? Doon na sa mga, ay dito muna tayo sa malapit, sa laundry room. Ayan sila daddy. Oh. Hi!
Hello na ako.
Ah, dito ay sa laundry area. Come on. Wow!
Wow!
Ayan, bago rin to. So, hindi kasama yung mga appliances guys nung ano namin to, niloan namin tong bahay. So, kami na yung pumili nito. Tapos nilagay na lang nila dyan. Iuurong pa to patalikod. So, ayan yung laundry area.
Wow!
Next, sa kitchen na lang muna.
Getting backward.
Ah, sige, dyan muna sa labas. Ayan. Ito yung space namin dito sa labas. Tahimik, puro mga ibon lang yung naririnig. O, alin na kayo dito. Yan, tour namin kayo guys.
Peaceful.
Peaceful? You like it here?
Yeah.
Ah, go inside na yung aircon yung si Daddy. Busy ka dyan.
Nagluluto kami ng
Basta labas tayo.
<laughs> So, ito naman yung next. Taray. Dapat pala nandun nakikita nila ako. Di kahit wag na. Okay na yan.
Ano guys, ito pala yung lamesa namin, guys.
Gan, ganyan yung tour.
Dito yung lamesa namin.
<laughs> Yan yung center.
Dito lang kami natutulog.
<laughs> Ang mga cabinet. Ayan.
I'm getting
And then, yung ref hindi rin kasama. So, ayan, bago to.
Yan tama.
Kami yung pumili nito, guys. Ayan. Next time, magpapa-ref-ref tour. <laughs> May tour.
Yan yung ref namin, may air, may air filter and water filter.
Ah, yes. Ito yung freezer, medyo malaki.
Tapos may freezer pa tayo sa bahay isa.
Mm, may freezer pa kami binili dati. And then, ito hindi rin to kasama. Lahat ng mga appliances hindi kasama, guys.
Mm-hmm.
So, ayan siya.
so bad.
Ayan.
So bad.
And, ito yung sink namin. Ito, dishwasher. Parang ano rin sila sa dishwasher, Daddy, no? Kailangan meron. Tinest to that, at uh, kasama to sa tinest nung, ano, Daddy, tawag doon? Inspector sa house, bago mag-move in, kung okay yung dishwasher. So, ayan. Uh, lahat naman na-inspect before kami nag-close. So, lahat sila okay na. Uy. Okay. So, from kitchen, punta tayo sa mga room, future rooms nila kasi tabi-tabi pa kami guys natutulog. Ah, ito yung kay Atalia. Ayan. Sige, go, go inside. So, ito yung pangalawang room.
No,
Yeah, may mga konting gamit na si Daddy nilagay dyan.
Malak oh, inside.
Yes. Ayan yung room mo pag nagdalaga-dalaga ka na o pag lumaki-laki ka na.
Pag dito dito ko na yeah.
Ayan, yan yan yung mga sa ano mo, sa mga clothes mo. Maliit lang siya, guys.
Yeah.
Simple lang. Ayan. And then may C R. So, three bedrooms and two bathrooms.
Tapos,
Ito yung sa kanila. Oh, open.
yeah.
Turn on natin yung light. Yee, ayan oh, look.
Mm. Look, oh, kailangan ko kahit pag may, pag may dado.
Uh, toilet. Diyan siguro yung mga map. Ayan, mga panlinis. Diyan, pwede maglagay dyan.
Ah, ako pag may dado here.
Okay. Ah, pag may tornado daw, mag-hide daw siya dyan. <laughs> Halika na. Let's go sa next room.
Hey!
Ito naman yung next room, third room. Kay Kuya Ace.
Wow!
Ah, ito yung kanyang cabinet.
Look.
And yan yung view sa labas. Sa harap ng bahay, ayan yung view namin.
Um,
Ito yung sa side.
whatever.
<laughs> Ah, okay.
Whatever, baby.
So, yun lang guys. Simple lang siya. Gaya ng sabi namin. So, ito yung bago namin titirahan. Yehey! Yun lang. Wala na akong masabi, guys. <laughs> Yan. So, samahan nyo kami maglinis. Sana, <laughs> sana matapos kami ngayong araw. Wow! O sige, maglaro na kayo dyan.
It's the ball.
Okay, Talia.
Tapos si Daddy yung ball. Oh my God. Linis tayo.
Doon na kayo sa loob maglaro ng ball para hindi kung saan saan pumupunta. Excuse me.
Dad, wala ko mag-vlog dito. Bilis talaga ulo ko.
Ah, Ace, close mo si Pix. Tignan ko yung ano, lines.
Binaril yung cactus.
Ano ba yung ilalagay sa
Saan?
dito?
Ah, wait lang. Kunin
Wait lang. Oh, dito na ako.
Wala kang dalang spray?
Hmm?
Wala kang dalang spray? Ikaw magkanya, oh. Natapos si Daddy yung isa, oh. Congrats! Ilan pa? ten more. <laughs> Charot. Thank you, Daddy. Tignan natin, tignan natin. Open mo.
Eh,
Wow! Ang ganda!
Toy lang yun.
<laughs>
Bye!
Ayan na yung pangalawa. Bumilis ah.
Ay, basic. Hindi ko alam para saan yun eh.
<sighs> Ito muna linisin nating room.
Extra.
Itong isang room muna.
Oo.
Hindi kaya.
Yung sa'yo ba sa, ano ba yun? Sa C R?
Hmm?
Sa C R?
Oy. Ace, galing naman. Little helper. Thank you, Ace.
Ano?
Ay, mapagod.
Ano? Ano pagod?
Pagod ka, girl?
Yeah.
Ayan naman.
Shuraka, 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 shuraka.
Ay! Ayan, so ayan guys. Magkukook ako. Ako yung unang magluluto dito sa ano, sa stove namin. Ayan, sa Talia. Yung steak na dinala ko kanina, yan yung lulutuin natin. Tada! Ready-made steak! Let's go! Mabilis siyang uminit ah. Oh.
Mommy?
Hanggang dun sa puno. Yan, yung may poste. Uy, Talia, dangerous yan. Ginagawa mo dyan, Daddy. Sige, may ahas. Sige.
Kain, kain, hapunan.
Kamay, kamay.
Yan, medyo wala. Luto lang kami, ginamit namin mga appliances.
Dad, water.
Water?
Si Kuya naglagay ng water.
Si Ace daw nag-arrange nito. Nasa chiller lahat. Ay, nasa ano, gulayan. Ha.
I need water.
Ito, ito, ito.
Anak, dirty hands
Water.
Sige na, sige na.
Eh.
Dad.
Ano na kay Kuya Ace po? Ah, Kuya Ace.
Take it
Oo. Kain. Ayan guys, kain guys.
Kain.
Break muna.
Ito na yung ano, yung steak. Wala kaming...
Yan yung table namin guys.
<laughs>
Wala kaming ano.
Hindi, wala rin ano, wala rin...
Wala lang. Ang kutsilyo, walang knife.
Tama, hindi ko alam yung tao.
Steak knife, yan. Pero yung ibang rooms, nalinisan na ni Mami. Ayan, tapos ito, kalahati, ah, one-fourth muna, tapos mamaya ulit.
Kaya dito muna kami kadala.
Ah, pag tinamad, bukas na ulit.
Dami pa namin, hindi ko
Ah, dami pa naman tayo, may September pa kami bago ano, maiwan yung ano, yung apartment.
lumipat.
Ayun lang, magulo pa. Sige lang. Magmami, mag-dishwasher na tayo. Paano ba yan? YouTube muna.
Hindi kayo marunong.
<laughs> Hindi, marunong, marunong si bro eh. Yan na natin kaya.
Oo, shout out.
Shout out kay bro from Arizona.
Shout out sa family namin. Thank you.
Uh,
Daddy, I got this.
uh, oh, wow. Mm-hmm. Ah, ikaw, ano nagawa mo, Talia?
Okay.
Oh, may bundok na kayo dyan ah.
Mm. Yeah.
Ang galing ah. Bising-busy kayong dalawa ah. Yan, para maarawan kayo. Hmm. Galing ni Talia. Ba't yung new sandals yung gamit mo, Talia? Naku. Dudumihan yan.
I wish ako dun.
Okay.
Basta.